"Isang napakagandang locket, Miss Clara. Kahit simple lang tingnan, mukhang may malalim na kwento sa likod nito." Ang mga salitang iyon, mula sa sikat na TV host na si Tita Mel, ay parang ugong lang sa tenga ko. Nakatutok sa akin ang tatlong kamera. Ang mga ilaw sa studio ay nakakasilaw, at ang aircon ay sobrang lamig, pero hindi nito kayang palamigin ang kumukulong dugo sa loob ko. Sa tabi ng host, nakaupo ang rason kung bakit ako narito, si Mang Delphine. Ngumisi siya sa akin, isang ngisi na puno ng paghanga sa sarili, ang ngisi ng isang taong sanay na pinapalakpakan. Hindi pa niya ako namumukhaan. Para sa kanya, isa lang akong magandang babae mula sa audience na may dalang maliit na alahas. Ngumiti ako pabalik, isang ngiting matamis at mahinhin. "Opo, Tita Mel," sagot ko, pinapanatili ang lambing sa aking boses. "Pamana pa po ito ng pinakamamahal kong lola." Nakita ko ang pagtango ni Mang Delphine na para bang sinasabi, "Kawawang bata, umaasa sa swerte." Kung alam mo lang, Mang Delphine. Kung alam mo lang na ang babaeng nasa harap mo ngayon ay hindi umaasa sa swerte. Matagal ko nang alam ang katotohanan. Ang hindi ko lang alam ay kung gaano kasarap panoorin kang masira sa entabladong pinaghirapan mong akyatin. Ang entabladong ito, hindi ito para sa'yo. Para sa akin ito. Ako si Clara Reyes. Sa edad na 26, masasabi ng marami na nasa akin na ang lahat. Madalas kong marinig ang mga papuri tungkol sa aking itsura, isang bagay na ipinagpapasalamat ko, pero minsan ay nagsisilbi ring sumpa. Dahil sa mukhang ito, marami ang agad nag-aakala na ang buhay ko ay madali, na wala akong ibang alam kundi ang magpaganda. Nagkakamali sila. Pagkatapos kong mag-aral dito sa Pilipinas, ginugol ko ang 4 na taon sa ibang bansa. Sa Antwerp, Belgium, ang puso ng kalakalan ng diamante sa mundo, doon ko hinasa ang aking tunay na pagkatao. Nag-aral ako sa ilalim ng mga pinakamahuhusay na gemologist. Natutunan kong tingnan ang isang bato at basahin ang kwento nito, ang pinagmulan nito, ang mga sikreto nito, ang tunay na halaga nito. Umuwi ako sa Pilipinas hindi lang bilang si Clara, kundi bilang gemologist Clara Reyes, GIA. Certified. Ang plano ko ay simple, magtayo ng sarili kong maliit na laboratorio. Isang lugar kung saan matutulungan ko ang mga kababayan natin na hindi maloko ng mga mapagsamantala. Pero nagsisimula pa lang ako. Ang aking propesyon ay isang sikreto pa sa marami. Ang pinakamahalaga kong pag-aari ay hindi kumikinang sa unang tingin. Ito ay isang maliit at antigong locket na ginto, regalo mula kay Lola Elena bago siya pumanaw. Sa loob nito, katabi ng kanyang maliit na litrato, ay may isang bato. Para sa iba, isa lang itong palamuti. Ngunit sa aking sinanay na mga mata, ito ay isang kayamanan. Isang halos perpektong padparadscha sapphire, kulay ng bukang liwayway at bulaklak ng lotus. Ang tunay na halaga, apo, ay madalas nakatago, bilin sa akin ni Lola.
At ang locket na iyon ay paalala ng kanyang pagmamahal at ng kanyang karunungan. Isang sikretong kayamanan na balak kong ingatan habang buhay. Ang katahimikan ng aking bagong buhay ay biglang nawasak isang Martes ng hapon. Isang tawag mula kay Mama ang nagpaguho ng lahat. "Clara anak, si Marco." Humahagulgol siya sa kabilang linya, halos hindi ko maintindihan. Naaksidente siya. Critical daw. Si Marco, ang bunso at nag-iisa kong kapatid. Ang paborito kong kakulitan. Naalala ko ang huling pag-usap namin. Nangako siyang tutulungan niya akong magbuhat ng mga gamit para sa bago kong opisina. "Ate, para sa pangarap mo, walang problema," sabi niya, sabay kindat. Ngayon, nakahiga siya sa isang kama sa ospital, lumalaban para sa kanyang buhay. Kailangan niya ng agarang operasyon sa ulo. At kailangan namin ng pera, 250,000 piso, sa loob ng 24 na oras. Nataranta ako. Ang ipon ko ay higit pa roon, pero nakakandado sa mga bank placement na aabutin ng ilang araw bago makuha. Holiday kinabukasan. Walang bangko. Ang bawat minutong lumilipas ay parang martilyong pumupukpok sa dibdib ko. Sa gitna ng aking pagpapanik, napatingin ako sa aking mesa. Nandoon ang locket ni Lola. Kumikinang. Sumikip ang dibdib ko. Ipagsasangla ko ang alaala ni Lola? Pero nang sumagi sa isip ko ang nakangiting mukha ni Marco, ang kanyang mga pangarap, nawala lahat ng pag-aalinlangan ko. Ang buhay niya ang pinakamahalagang yaman. Dali-dali akong nag-research online. Most trusted pawn shop. Paulit-ulit na lumabas ang isang pangalan, Alahas ni Delphine. Ang mga review ay nagbubunyi sa kanya. Matapat. Makatarungan. Haligi ng komunidad. Sa aking desperasyon, naniwala ako. Kinuha ko ang locket, humingi ng tawad kay Lola sa aking isipan, at sumugod palabas ng pinto, diretso sa lungga ng isang mandaragit na hindi ko pa kilala. Maliwanag at mukhang marangya ang alahas ni Delphine. Malayo sa tipikal na sanglaan na madilim at may rehas. Pagpasok ko, may isang matandang babae na kausap ang lalaking nasa likod ng counter. Si Mang Delphine. "Naku, inay, pasensya na po," sabi ni Mang Delphine sa matanda, pero ang tono niya ay walang anumang pasensya. "Itong singsing niyo po, tanso lang ito na pinakintab. Walang halaga. Baka 50 pesos para sa pamasahe niyo pauwi." Nakita ko ang pagkadurog sa mukha ng matanda habang inaabot ang kanyang lumang singsing.
Tahimik siyang umalis, yumuko. Ni hindi man lang siya tinapunan ng pangalawang tingin ni Mang Delphine. Ang atensyon niya ay nasa akin na. "Magandang hapon, iha." Ang kanyang ngiti ay biglang naging mainit at magiliw. "Huwag mong pansinin iyon. Ano ang maipaglilingkod ko sa'yo?" Ang kanyang mga mata ay sinuri ako mula ulo hanggang paa. Nakita niya ang aking itsura, ang aking damit, ang bakas ng pag-aalala sa aking mukha. At sa tingin niya, nabasa na niya ako. Isa na namang problemadong bata na walang alam. Nanginginig kong inilatag ang locket sa counter. "Gusto ko po sanang isangla ito. Emergency lang po." Kinuha niya ito at ang kanyang kilos ay nagbago. Naging mas maingat, mas seryoso. Isinuot niya ang kanyang lope, ang maliit na lente ng mga alahero. Binuksan niya ang locket. At sa sandaling iyon, nang masilayan niya ang bato, nakita ko. Ako, na sinanay na magbasa ng mga pinakamaliit na detalye, nakita ko ang lahat. Ang saglit na panlalaki ng kanyang mga mata. Ang halos hindi mahahalata na pagtigil ng kanyang paghinga. Ang mabilis na pagkuyom ng kanyang mga daliri sa ilalim ng mesa. Alam niya. Sa isang iglap, alam niya na isang pambihirang kayamanan ang hawak niya. Ngunit siya ay isang beterano sa panloloko. Kasing bilis ng kidlat, nagbago ang kanyang ekspresyon. Naging isa ng pagkaawa at pagkadismaya. "Nako, iha," malungkot niyang sabi, na para bang dinudurog din ang kanyang puso para sa akin. "Pamana ba ito?" Tumango ako. "Sayang," umiling-iling siya. "Ang ginto, medyo maganda pa. Pero itong bato. Pasensya ka na, pero sa aking pagsusuri, isa lang itong magandang piraso ng bubog. Baka gawa sa Russia, maganda ang hiwa, pero walang halaga." Pakiramdam ko ay umakyat lahat ng dugo ko sa ulo. Bubog. Ang isang padparadscha sapphire na maipagmamalaki sa anumang museo sa mundo, tinawag niyang bubog. Gusto kong sumigaw. Gusto kong sabihin, "Sinungaling ka. Alam ko ang propesyon mo, pero alam ko rin ang propesyon ko." Ngunit anong laban ko? Ako, isang desperadong dalaga laban sa kanya, ang pinagkakatiwalaang eksperto. Pero sabi niya, na para bang nag-aalok ng isang napakalaking pabor. "Nakikita kong mabigat ang problema mo. At may malambot akong puso sa mga batang tulad mo. Sige na, kahit lugi ako, bibigyan kita ng 10,000 piso." 10,000! Ang insulto ay parang sampal. Ang locket na iyon ay kayang bumili ng bahay at lupa. At inaalok niya ako ng halagang pambili lang ng cellphone.
Nakita niya ang pag-aalinlangan sa aking mukha. "Hija, malaking tulong na iyan," dagdag niya. "Isipin mo na lang, pabor ko na sa'yo iyan. Utang na loob mo na lang sa akin." Doon ako tinamaan. Ginamit niya ang salitang utang na loob. Pinoposisyon niya ang sarili niya bilang aking tagapagligtas para maramdaman ko ang hiya na tumanggi sa kanyang kabutihang loob. Nandoon ang hiya. Nandoon ang galit. Pero nangingibabaw ang mukha ni Marco sa aking isipan. Kailangan ko ng pera. Ngayon din. Talo ako. Sa ngayon. "Sige po," bulong ko, ang boses ko ay basag. "Tatanggapin ko na po." Ang ngiti ng tagumpay sa kanyang mukha ay isang bagay na hinding-hindi ko malilimutan. Mabilis niyang inayos ang mga papeles. Habang hawak ko ang 10 piraso ng 1,000 piso, pakiramdam ko ay dumi ang hawak ko. "Babalikan ko po ito," mariin kong sinabi. "Naman, Hija. Hihintayin ka namin," sabi niya habang itinago ang locket na parang isang walang kwentang bagay. Para sa kanya, tapos na ang usapan. Umalis ako sa tindahan na iyon na may dalang dalawang bagay, ang perang magliligtas sa buhay ng kapatid ko, at isang apoy ng paghihiganti na sisiguraduhin kong tutupok sa buong pagkatao ni Mang Delphine. Nang gabing iyon, matapos ang operasyon ni Marco at masabi ng mga doktor na nasa maayos na siyang kalagayan, nakaupo ako sa harap ng TV. At doon ko nakita ang patalastas. "Magandang umaga, bayan." At ang kanilang panauhin, si Ginoong Delphine Cruz, ang eksperto sa alahas na magbibigay ng libreng appraisal sa telebisyon. Napangiti ako. Hindi ngiti ng saya, kundi ngiti ng isang general na nakakita ng perpektong larangan para sa isang digmaan. Ang tadhana na mismo ang nagbigay sa akin ng entablado. Kinaumagahan, puno ng bagong lakas, sinimulan ko ang aking plano. Tinawagan ko ang production office ng Magandang Umaga, Bayan. Gamit ang pinaka-inosente at kaawa-awa kong boses, ikinuwento ko sa producer ang isang bersyon ng aking kwento. "Isa po akong dalaga na may minanang locket sa lola. Naniniwala po akong mahalaga ito, pero sabi po ng sanglaan, halos wala raw pong halaga. Napanood ko po na guest ninyo si Ginoong Delphine Cruz. Pangarap ko po sanang siya mismo ang tumingin nito, live, para malaman ko na po ang katotohanan." Kinagat ng producer ang pain. "That's a perfect segment. Sige, Clara. Punta ka sa studio, isasama ka namin sa audience at tatawagin ka namin." "Salamat po. Maraming, maraming salamat po," sabi ko, puno ng pekeng pasasalamat. Pagkababa ng telepono, inihanda ko ang aking arsenal. Ang aking loupe, refractometer, polariscope, at ang aking mga sertipiko at ID bilang isang gemologist. At ang alas ko, ang resibo ng sangla na nagsasabing locket with glass stone, 10,000 pesos.
Lahat ay nakahanda. Ang bitag ay perpektong naitayo. Ang kailangan na lang ay ang biktima. At siya mismo ang maglalakad papasok dito, nang may ngiti sa kanyang mga labi. Dumating ang araw ng palabas. Pinili ko ang isang simpleng puting bestida. Gusto kong magmukhang isang anghel. Isang anghel na maghahatid ng impyerno. Nasa audience ako, sa harap na hilera. Nagsimula ang programa. Pumasok si Mang Delphine na parang isang rockstar. Nagbigay siya ng isang mahabang talumpati tungkol sa tiwala at katapatan. Bawat salita niya ay parang karayom sa aking pandinig. Hanggang sa, at ngayon, sabi ni Tita Mel, mayroon tayong audience member na gustong malaman ang halaga ng kanyang minanang alahas. Let's all welcome Clara Reyes. Tumayo ako, naglakad ng may kabakabahan sa mukha. Nakita ko ang pagbabago sa ekspresyon ni Mang Delphine habang papalapit ako. Mula sa pagiging kampante, naging pagkalito, hanggang sa bahagyang pagkaalarma. Naalala na niya ako. "Clara, nagkita na tayo sa aking munting tindahan," sabi niya, pilit na pinapakalma ang sarili. "Opo, Mang Delphine," sagot ko. "Sa inyo ko po ito isinangla." Inabot ko ang locket sa host. Kinuha ito ni Mang Delphine. Ang kamera ay naka-zoom in sa kanyang mga kamay. Nakita ng buong bansa ang bahagyang panginginig nito. Pinilit niyang maging propesyonal. Muli niyang sinuri ang locket. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin siya kay Tita Mel. "Tita Mel, gaya ng sinabi ko sa kanya, itong locket ay may sentimental value. Pero ang bato, sa aking propesyonal na opinyon, ay walang commercial value. Isa lamang itong magandang klase ng kristal o bubog." Tumingin sa akin si Tita Mel ng may awa. "Naku, Clara, sigurado ka ba sa kwento ng lola mo? Baka naman nagkamali ka lang ng dinig." Si Mang Delphine ay isang eksperto. Ito na. Ang sandaling pagdududa. Ang sandaling akala nila ay talo na ako. Ngumiti ako. "Sigurado po ako sa kwento ng lola ko, Tita Mel. At sigurado rin po ako sa propesyon ko." Tumingin ako diretso sa kamera na nasa harap ko. "Ang pangalan ko po ay Clara Reyes. At ako po ay isang sertipikadong gemologist mula sa Gemological Institute of Antwerp." Natahimik ang buong studio. Maging ang mga host ay natigilan. Inilabas ko ang aking sariling lope at ang aking ID mula sa aking pitaka. "At bilang isang propesyonal, hahayaan niyo po akong itama ang propesyonal na opinyon ni Mang Delphine." Kinuha ko ang locket. "Ito pong bubog na ito ay isang 2.5 carat, untreated Padparadscha sapphire, isa sa pinakabihirang sapiro sa mundo. Ang halaga po nito sa kasalukuyang merkado ay hindi bababa sa 3 milyong piso." Isang kolektibong paghinga ang narinig mula sa audience. Ang mukha ni Tita Mel ay hindi maipinta. Pero hindi pa ako tapos.
Tumingin ako kay Mang Delphine na ngayon ay kulay puting papel na. At itong locket na nagkakahalaga ng milyon-milyon ay ang parehong locket na tinawaran at kinuha sa akin kahapon ni Mang Delphine, ang inyong pinagkakatiwalaang eksperto. Inilabas ko ang resibo. Ang kamera ay mabilis na nag-zoom in dito. Malinaw na nabasa ng buong bansa ang nakasulat. Sa halagang 10,000 piso. Dahil nakita niya ang aking desperasyon at inakala niyang maloloko niya ang isang babaeng tulad ko. Ang katahimikan ay sinundan ng isang malakas na bulungan at hiyawan. Nakita ko ang floor director na sumisenyas na mag-commercial break. Ang mundo ni Mang Delphine, ang kanyang kastilyong gawa sa kasinungalingan, ay gumuho ng live sa national television. Tapos na siya. At ako ang tumapos sa kanya. Pagkatapos ng palabas, ang ganti ay mas mabilis at mas matindi kaysa sa aking pinangarap. Ang istasyon ng TV ay binaha ng mga tawag. Hindi mula sa mga tagahanga, kundi mula sa iba pang mga biktima ni Mang Delphine. Sa social media, daan-daang tao ang nagbahagi ng kanilang mga kwento ng panloloko, gamit ang hashtag na #DelphineManloloko. Ang kanyang reputasyon ay naging abo. Ang kanyang negosyo ay isinara ng gobyerno. Naharap siya sa napakaraming kaso ng estafa. Mula sa pagiging isang haligi ng komunidad, naging isang halimbawa siya ng kasakiman at panlilinlang. Samantala, ang aking buhay ay nag-iba rin. Ang aking maliit na pangarap na magtayo ng laboratorio ay biglang naging isang malaking katotohanan. Nakilala ako bilang ang gemologist na tagapagtanggol. Ang aking negosyo ay lumago at mas marami pa akong natulungang tao na maprotektahan ang kanilang mga yaman at alaala. Naibalik sa akin ang locket ni Lola. Habang hawak ko ito ngayon, mas kumikinang ito kaysa dati. Hindi lang dahil sa halaga ng bato sa loob nito, kundi dahil sa kwento ng hustisya na kinakatawan nito. Ang pagbagsak ni Mang Delphine ay kasalanan niya mismo. Hinusgahan niya ako base sa aking itsura. Minamaliit niya ang aking pagkababae. Akala niya, ang ganda ay katumbas ng kahinaan at kamangmangan. Hindi niya nakita ang apoy sa aking mga mata, ang talinong hinasa ng maraming taon, at ang pagmamahal sa pamilya na nagbigay sa akin ng lakas na lumaban. Natutunan ko ang isang mahalagang aral na itinuro na pala sa akin ni Lola noon pa man: ang tunay na halaga, maging sa bato man o sa tao, ay hindi laging nakikita sa labas. At kung minsan, ang kailangan mo lang para manalo ay hayaan mong maliitin ka ng iyong kalaban. Dahil sa kanilang pagmamataas, sila na mismo ang gagawa ng sarili nilang libingan.